Alam mo po kapatid, ano, kagaya namin, ano, ang aming sinusunod kasing kalendaryo, yung kalendaryong sinunod ng Panginoong Hesus, yung Hebrew calendar. Ang bagong taon kasi, kumporme sa kalendaryo ng tao, kagaya ng Chinese. Ang Chinese New Year, February, hindi naman ano eh, hindi naman December eh. Hindi naman January one. Alam mo, ang dahilan kung bakit iba-iba yan, kasi iba-iba sila ng paniniwala. Iba ang paniniwala ng mga uh, Chinese tungkol sa relihiyon, iba ang paniniwala naman ng mga Hindi o mga Hindus. Kaya nagkaiba-iba ng New Year dahil iba-iba ang kanilang sinusundang kalendaryo. Yun naman kalendaryo ng Iglesia Katolika, nung iutos ng Papa sa Roma na gumawa ng kalendaryo Romano, nagkamali naman yung gumawa ng kalendaryo, may kulang na apat na taon. Hmm? Doon sa talagang takbo ng panahon. Kaya yung kalendaryo Romano, mali eh. No? Tapos, meron namang kalendaryong Ebreo, yung tinatawag na Hebrew calendar, nag-umpisa yon nung umalis ang Israel sa Ehipto. Nung umalis sila doon sa lupain ng Ehipto, nung ialis sila ni Moises, uh, yun ang tinatawag na umpisa ng kanilang panahon, ng kanilang mga taon, mga buwan. Yun, doon nag-umpisa yung Hebrew calendar. Kaya nagkakaiba-iba dahil sa paniniwala. Pero ang totoo sa lahat ng kalendaryo na pwede nating masundan sa panahon ngayon ay yung Hebrew calendar. Kasi yung kalendaryo na yun ang ginamit ng Panginoong Hesukristo, kapatid.